Ninja Panda.
So dadaan tayo ng DMF. So check natin kung meron silang knuckle bearing ng NMAX version 2. Kasi magpapapalit tayo ng knuckle bearing natin bukas if meron. Or Sunday, no? Sunday. So papunta tayo ng DMF. Yep. Oh! Close sila! Bakit? DMF transferred to... Aha. Saan to? Unahan lang. New shop, old shop. Ah, okay. Check natin. 50 meters. DMF. Where are you? Ay, andito sila. Yeah. Alright, ito yung bagong shop ng DMF. Motorcycle Parts and Accessories. Ayan. Welcome. Sir, may knuckle bearing ka mo ka NMAX?
Knuckle bearing kay masupot nito.
Saan ang next stock nyo man? Post ADX 200 ay. To me. <clears throat> <laughs> Oh, ma'am, kay nagkadto ko to sa daan. Wala kami araw. <laughs>
Kita mo?
Ah,
Doon, nakapark na kamo.
abi ko sa Pavia, buko Pavia ni. Nadumduman kong pink ka building. Kuno dira mo na sa unahan, no? Buko ano ning araw man, dira mo naguro nga kita ko 50 to 60 meters away, baka okay.
Relaxon lang.
Oo, okay lang. Kapag ko knuckle bearing ka NMAX version 2. Ti ubos na daw. Ubos na.
Ang Mio Soul, pwede sa NMAX. May ara sa Jutay ka.
Pang Mio Soul pwede na.
O, may ara pa to, duwa ka bilog.
Basta Yamaha, isa.
Isa lang na sila.
Ah, pwede to schedule Monday ang pagtakod.
Ito. Pwede, ipadala ko.
Paon ko, oo.
Oo, duwa to ka bilog. Nami to nga brand kay di pa ito saya. Hindi nga ordinaryo lang.
Ah.
Pilawon ganito net ah. 750.
Sige, kwaon ko be. Monday.
O, balikan mo de.
Oo. Alright, so papunta tayo ng DMF. So i-check natin yung NMAX natin. So alas 12 ngayon. So lumabas lang tayo. Andito na naman tayo, DMF, LED, Motorcycle Parts and Accessories. Ano yung itsura ng motor natin ngayon? Skeleton.
Liwat mo wiring sir ay wala relay.
Ay, gani.
Oo.
Thank you, good.
Ginliwat ko lang sir.
Nice.
Bale, ari na sir, wala sir.
Kita mo tong iya damage?
Oo sir.
<laughs>
Gagi. Kuya boss ka hilang, Lucas, sa kaptap. Kaptap.
Fit siya, no? Saktuhan gid siya ang Yamaha nga, no? Mio Soul.
Oo sir. Ano man ito?
Puta ko, puta ko sila El na dos, no?
Kuya, muna ka? Sige.
Na, siya ki.
So balikan na lang natin mamaya, 5:30 yung motor natin kasi ipapa CVT cleaning pa siya eh. Cleaning natin yung banggilid niya, and then nagpalit tayo ng horn. Mutarru na horn. At saka syempre yung stock nandun pa rin. At saka yung pinaka main, yung pinaayos natin yung knuckle bearing niya. Kasi yun nga, tumitigas. Hindi maganda yung ano, hindi na safe. Mahirap na, baka maalanganin. Masira lalo yung knuckle natin. Or yung ang tawag doon, T-post. Alright mga master, so thank you for watching. So maraming maraming salamat. Maraming salamat sa patuloy na sa mga patuloy na sumusuporta sa atin. So don't forget to subscribe mga master. Like and share para makatulong din tayo sa ibang namomroblema sa knuckle bearing ng NMAX. So paki-comment down below sinong gusto magpa shout out para malagay natin dito mga master. So thank you for watching. Peace.